Wala pong local ah, government, wala rin pong PNP.
Oh, eh, nasabi ko sa Oh, the- Okay, please, uh, please
So in other, uh, Mr. Chair.
Alam mo, alam mo, Mayor Alice,
proceed, uh, Congressman Pascual.
Unilab Health Reminders. Generally, everyone is aware of how important micronutrients
ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito? Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Ah, Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po.
Wala kang nakausap. Sino ang kumausap sa mga local official dito?
Wala po. Ah, Your Honor, ah, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po.
Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice?
Ah, Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public.
Foreigner ba yan o, o Pilipino?
Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Okay, so we may, we all agreed that we will not uh, grant her an executive session.
Um, uh, Alice Guo, ang Alice Guo, you're not answering the query of the good congressman. At tinatanong niya, yung kaso mo na nakadetain ka. Anong kaso mo?
Bailable ba o hindi? Bailable, tama.
Ah, yung sa ombudsman po.
Available. Ang pangalawang tanong ko sa'yo, bakit hindi kayo nagbe-bail? Bailable pala.
Ah, Your Honor, um, hinintayin din po namin yung lumabas po yung, yung isang kaso po.
You're not answering the query. Bakit hindi kayo nag-bail? Magkano bang bail bond supposedly? Magkano?
Ah, mi- Mr. Chair, okay lang po. Tanong ko lang po sa lawyer.
Tanungin mo, magkano ang bail bond, Mr. Lawyer? Magkano? Mr. Lawyer, magkano lang? Magkano ang bail bond?
Ah, 190 po.
Magkano?
190,000.
190.
190?
180,000.
180,000? And then you didn't bail out? Di ka nag-bail?
Ah, Mr. Chair, ah, may mga ibang mga contempt pa rin daw pong iba kaya
Mga ano? Eh, hindi. Ito. With the indulgence again of Kong.
Yes, go ahead, sir. Go ahead. Congressman Paduano.
Hindi, that is a deliberate move to you. From you. With your lawyer.